Ngayon, Lodi, ay susubukan naman natin yung ating modified RPT para sa... Ito, Lodi, sa cellphone kasi nakalagay ito eh. Ayan. Susunod na lang, Lodi, yung para sa celo niya. Ipapakita ko rin sa inyo kung paano gumagana yon. Ayan, andito yung mic, audio, at microphone ng cellphone. Ayan. Ngayon, Lods, ay susubukan natin siya naman sa portable radio. Then, ang transmitter natin ay ito. Ayan. Yan ang transmitter natin. At naka-frequency tayo ngayon, Lodi, sa 14312. Okay. May mo-modified pa tayo ngayon dito, Lodi. Sa ngayon ay tatanggalin muna natin yung nakakonect sa cellphone dito sa... Okay, dito, Lodi. Ayan. Yung nilagay natin dito na microphone o microphone cord ay nandito siya. Bali, tatanggalin muna natin yung connection niya para sa cellphone at magtatap tayo dito ng connection para sa radyo. Sa ngayon, Lods, ay tatanggalin natin yung kanyang mic. Ayan, nag-transmit siya, Lodi, ano. Sensitive kasi siya pagka may static na nararamdaman. Lalo na yung mga static, mga maliliit na portion ng kuryente, yun. Pumipitik siya. Bali ito, Lodi, itong stereo jack na to ay kinonvert ko na. Bali pinagsama ko na tong ground tsaka itong left para maging mono jack. Ayan. Bali ito na yung positive, tapos itong left ay naging negative na, magkasama silang dalawa. Kaya ang labas ng dulo ng wirings niya, Lodi, ay ito. Ayan, medyo kuwan lang siya. Hindi nyo lang masyado makita kasi nga payat yung wire na ginamit ko. Ayan. Ayan, Lodi, yung brown wire ay andyan na yung left tsaka ground. Nagsama dyan. Tapos, itong isa naman na nag-iisa na anong kulay yan ay siya yung ating positive audio. Okay? Ngayon, Lodi, ay itatap natin siya dito. Ito yung ground. Tapos itong isa ay dito. Yan, kung naramdaman nyo ay may umugong. May nakamonitor kasi ako, Lodi, na naka 14312. Ito siya, Lodi. Ayan yung transmitter natin. 14312. Ayan. Yan ang ginawa nating transmitter. At ito yung ating PATS na modified. Ayan. Modified siya. Itong mga transformer audio, Lodi, ay hindi na natin ginalaw yan kasi nga exclusive lang yan para sa output ng radio. Yung output audio ng radio na yan, ayan. Doon sinasaksak para sa cellphone naman yon. Kaya yung dito lang, yung input lang ng mic ni Modified radio na Baofeng or Cygnus. Okay, nag-bypass lang tayo dito. Kasi sasaksakan natin yan ng isa pang receiver na radio. Ngayon, Lodi, habang wala pa tayong radyo, subukan natin yung kanyang sensitivity. Hawakan lang natin dito sa dulo, tapos dadampian natin tong panghinang para sa static. Okay? Yun, pumiga siya. Ayan. 1, 2, 3. Ayan, may 3 seconds gap siya. Ayan. Sinubukan lang natin yung kanyang sensitivity para sa, ayun. Pagka nakadetect kasi ng static yan, Lodi, gaya ng sinabi ko, magtra-transmit yan. Kasi nga, via vox na yan eh. Okay? Ito siya, Lodi, yung nagtatrabaho. Nagsisilbing patch natin. Ngayon, maglalagay tayo ng, para makita yung transmitter natin ay ilapit. Pagdikitin na lang natin siya, Lodi. Ayan. Ito yung ating transmitter. Bali, may radyo tayo dito, Lodi. Magsisilbing receiver ito. Iset lang natin sa frequency na 14990. Ayan, 0. Tapos, i-off muna natin, Lodi. Ayan, i-off natin siya. Tapos, ilagay natin yung audio signal. Ayan, tsaka natin isindi ngayon. Ayan, nakasindi na siya. Kung napansin nyo ay nag-transmit. Ayan, nag-transmit yung ating transmitter. Ayan, 1, 2. Ayan. Pagka nagbigay ng signal to Lodi, itong ating receiver, ayan o, pipindutin ko at makikita nyo magta-transmit ito. Ayan. Pahinaan natin ng konti. Gaya ng sabi ko, Lodi, pagka nakadetect itong box nitong modified natin, ayan, ay kusa nang nagtatransmit ito. Kaya, ang ibig sabihin niyan, Lodi, pwede na natin pitikan si 14990 para mag-transmit tayo sa 14312 para sa mas malakas na transmission.
Frequency mode. 14990 0.
Bukod sa nakamonitor nating isang radyo, Lodi, maglalagay pa tayo ng radio monitoring natin dito. Ayan, magsisilbing receiver to o minomonitor niya yung audio na nilalabas natin. Nagaling naman dito sa, ayan, pampitik natin. Ito yung pampitik natin, Lodi. Ito naman yung magsisilbing monitor o receiving sa lahat ng nagaganap na transmission. Ang frequency natin ay 1, ayun, iba. 1 4 3 1 2 0. Okay, check natin kung meron yan.
Check natin sa hindi nakasakay sa repeater.
1, 4, 3, 1, 2, 0.
143120. Sound check 1, 2, 3, 4. Pahinaan natin to para ito lang yung naririnig. Ayan. Ito yung receiver natin, Lodi. Natutumba. Baba natin ng konti ito. Ayan. Para hindi siya matumba. Ayan, 14312, audio, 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 check. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Yan yung audio, Lodi, ng hindi naka-link sa repeater. 14312. 14312. Yung SMP, Lodi, yan yung nagsisilbing audio detector natin o pagbabasehan sa quality ng audio. Ayan, 14312, hindi nakasakay sa RPT. Tapos, mag-shift tayo ngayon, Lodi, sa RPT, which is pipitikan natin yung 14990 ba? Yung naka... Oo, 14990. Ito, nakapitik pa rin ako, Lodi, sa simplex, ano. Wala pang sinasakyang repeater. Ito siya. Ayan, o. Wala kasi kayo nakikitang TX dito, Lodi. Ayan, o. Sa ating transmitter ay wala pa kayo nakikitang TX kasi nga hindi pa ako nakasakay sa repeater. Ngayon, Lodi, isasampa ko na siya sa RPT. Okay, masyadong malakas yung ating intensity dito sa receiver, kaya nag-feedback. Bawasan lang natin. Gawin natin number 2. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ayan, Lodi, yung nakasakay sa RPT. Ayan. Ilapit lang natin, Lodi, para makuha lahat ni camera. Ayan. Ito, Lodi, yung ating, ayan yung simplex. Pero susubukan ko pa rin lumayo, Lodi, sa radyuhan para ang audio naririnig nyo ay nanggagaling lang talaga sa radio. Okay? Ngayon, Lodi, ay lalabas tayo at i-check natin yung audio quality niya. Check 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ayan, Lods, yung ating audio na nanggagaling sa simplex. So, hindi pa tayo nakasakay. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Galing pa lang yan sa portable at napupunta sa SMP na receiver natin. Ngayon ay sasampa naman ako dito sa ating repeater, which is ang audio ay kukunin ni ICOM B80, tapos itra-transfer niya dyan sa converted nating repeater. Tapos si converted repeater naman ay ipupunta niya sa transmitter natin para palakasin niya yung transmission natin sa 14312. Okay?
Ayan, Lodi, bali, andito na tayo sa 14990 na offset. Ayan, 1234, 1234, 14992 or 990 pala, 14990 na offset, 1234, 1234. Ayan ang audio ko sa nakasakay sa repeater, Lodi. Kita nyo naman, bali itong audio na to ay kinukuha ni ICOM B80. Tapos itatransfer niya dyan sa ating converted na repeater, which is yung portable. Tapos ibinabato rin ng portable na yan dyan sa ating transmitter 2300. Kaya lumakas yung transmission ko. Nagka-transmit ako sa portable, lumakas yung transmission ko papunta dyan sa 312, okay? Mag-SY tayo at makipag-communicate. Ipa-audio check natin kay Tito Kamagong. Siyempre, si Tito Kamagong lang naman yung natitirang matibay dito sa 144200 eh. Bukod kay Manong Golf in Jalima. <laughs> At sa akin. <laughs> At si Jojo Perido. Ayan. Punta tayo sa 144200. Check natin kung nakamonitor yung mama. Kasi nga pupunta siya dapat dito. Kaya lang flat yung kanyang motor. Okay. Sa ngayon, dahil hindi nakasakay si Tito Kamagong, ewan ko, check natin kung nakamonitor yan. Magdadagdag tayo ng volume dito. Magbo-volume tayo dito para dito natin kunin yung response niya kung sakaling nakamonitor siya. Ngayon, pupunta tayo sa repeater. Ayan. Okay. Check natin. Bakit wala tayong audio? Okay, hindi pala naka 144 144200. Ayan, hindi pala naka 144200 yung ating receiver. Tito Kamagong, over. Andiyan ka na ba naka-monitor? Break. Any station na naka-monitor. Any station on monitor. May kopya ba dyan? Sa akin, Lodi, ay wala pang nakatango, ano, walang nakamonitor. Kung napansin nyo, <clears throat> i-off ko yung transmission para syempre, ayun,
Ay, ako ang nakamonitor. Go, go, go.
may nakamonitor. Sino yung nakamonitor? Go, go, go.
Monitor dito. Go, go, go.
Ay, sino kaya yun, Manong? Magandang buhay po.
Buhay, Manong Lodi. Go ahead, go ahead.
Nakamonitor pala yung matanda. Kopya, kopya. O, di ka palang tumuloy. Niraning flat mo na sana yung motor mo.
Eh, sira-sira na yung rim ko, Manong. Go ahead.
Ganun ba, ganun ba? O, eh, Oscar Kilo, eh, punta mo na lang mamaya. At hinihingi, eh. Over.
Okay, Manong, go ahead, go ahead. Huwag mo papahingi, Manong. Go, go, go.
Bali, audio check, audio quality, 1, 2, 3, 4. Kumusta ang dating dyan?
Sige, go ahead, go ahead. Clear na clear.
Oh, okay pala. Sige, Manong Kamagong, monitor muna at may papaliwanag lang ako. Balikan kita mamaya. Bali, alis muna tayo dito sa 144200, Lodi. Balik tayo sa home freak natin. Ayan. 14312. Ayan, tapos ito rin, 143120. Ayan, babalik din tayo dyan. Kung napansin nyo, Lodi, kasi nga box siya eh. Ito siya. Pagka pinindot mo to, hanggat wala siyang naririnig na kalaskas o ano paman, ay hindi pipitik yan. Yan ang isang problema natin ngayon. Kasi hindi naman natin ipapakita ito na perfect na lahat, ano. Kundi may conflict pa tayo dyan. Ito. Pipindutin ko yung 14990. Walang nagsasalita. Wala ring pumitik. Pagka nakadinig yan ng kaunting audio at may madinig din ito, madetect, syempre, pipitik na yan. Ito, Lodi, pipitikan natin. Ayan. Pero hindi tayo magsasalita. Ayun, kung napansin nyo, tsaka lang siya nag-transmit pagka may narinig ng audio or kalaskas dito. Ayan, dali lang ha. Ayan. Balik, kinalaskas ko siya ng konti dito para mag-transmit yung audio natin. Yan ang isang problema natin, Lodi, dito sa RPT naman na to. Kung halimbawa, pumiga na tayo at nagbilang ng hanggang tatlo, ito, tignan nyo sa, ayan, sa ginawa nating DIY, at magsasalita ako dito ng pabulong dito sa radyo. Dito, bibilang ako ng 1, 2, 3. 1, 2, 3.
1.
2, 3.
Ang narinig nyo lang, Lodi, ay 2 hanggang 3. Yung unang sinabi ko ay hindi nyo na narinig. Yung 1, hindi nyo na narinig. Kasi nga, Lodi, medyo nag-activate pa ng konti yung Vox nito. Hindi niya nakuha yung unang salita natin. May paraan pa ba yon? May paraan yun, Lodi, sa pamamagitan naman ng may mga radyo dito, Lodi, na ginagamit natin. Ayan. Pwede tayong maglagay ng Roger, yung Roger beep niya. O kaya pwede naman sa ENI code. Pwede naman maglagay dito, mag-compose ng isang numero lang para pagpiga mo ay tut, gaganon siya. May mga radyong ganon. Pero ito ay hindi eh. Itong Baofeng na to ay hindi. Kaya yung Signos alam ko mayroon. Pwede kang mag-compose ng code para pagpiga mo ay yun. Yun yung pambuhay natin sana sa tuloy-tuloy na transmission para kahit yung unang salita natin ay maririnig ng Vox repeater. Pero ang paraan naman dito, Lodi, tignan nyo sa radyo, PTT ID. Check natin yung PTT ID. Both na lang.
确定。
Ito, Lodi, may PTT ID na tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 4, 3, 2, 1. Yun yung nakikita kong solusyon muna sa ngayon, Lodi, hanggat hindi ko pa nakukuha yung sensitivity nito na kahit walang naririnig na audio. Pero ang alam ko ay napapakinabangan to, Lodi. Okay na siya. Ayun nga lang yung isang issue natin. Pagka nagsalita tayo ay merong words na mapuputol dahil nga kumukuha pa lang ng buwelo ito. <laughs> Ayan. Di ba nga sinubukan natin kanina, nagbilang tayo 1, 2, 3. Yung 1 ay halos hindi na natin marinig, kundi nandun na lang sa 1, 2. Pero sa unang salita lang naman yung Lodi. Kaya yun nga, naggawa tayo ng solusyon kung paano. Kaya naglagay tayo ng yun, PTT ID. Okay, pagbitaw natin ng PTT ID, hanggang 3 seconds yung bitaw niya. Ayan. 1, 2, 3. Ayan. Pero okay na rin yan, Lodi. Siyempre, masasanay na rin kung sino man yung nakasakay dyan sa repeater na yan. Masasanay na rin kung paano yung proseso ng pagpindot at pagbitaw dyan. Antayin muna yung PTT code, mga ganyan, na tumunog bago sila magsalita para buo yung message na maipaparating nila sa kausap. Okay? So yun lamang, Lodi, yung ating nakikita dyan na solusyon sa ngayon. Sa susunod naman, Lodi, siguro ipapakita ko sa inyo yung kanyang selo.
Ayan. Very responsive naman siya, Lodi. Yun nga lang, dun sa umpisa lang. Pwede pa nga, Lodi, eh, <laughs> yung ano nito, yung beep over nito. Hanapin natin yung beep over niya. Dali lang. Pwede mo ring palabasin yung beep over nito eh, o yung bago matapos yung transmission ay may tumutunog. Asan na ba yun? Yung Roger nito. Ito, Lodi, yung Roger niya. I-on natin. Ayan, naka-on na siya. Ayun, paano nga ba nangyari yon? Nangyari yon, Lodi, kasi nga, ang ginawa naman natin dito kasi, Lodi, halos ginamit na natin si radyo. Ayan. Halos ginamit na natin siya. Ang hindi lang natin ginamit sa kanya ay yung kanyang transmit. Kasi nga pinagtatanggal na natin yung kanyang final at kung ano-ano pa. Ang ginamit lang natin dito ay yung audio input, at saka audio output niya, tsaka yung kakayahan niyang mag-box. Kaya lahat ng settings dito na pwedeng mapakinabangan na humahalo sa audio ay magagamit natin. Ito, kung napansin nyo, ay sa frequency na yan, kahit saan frequency nyo na ilagay yan. Kasi nga wala nang kinalaman eh. Kahit yan, pag nag-transmit, halimbawa, ayan, yung 14 o yung 16025 na yan, kahit saan siya mag-transmit ay wala nang kinalaman, wala nang hahalo sa ating radyo. Kahit puntahan natin yung 14312, hindi na magjajaman yung dalawa na yan, hindi na sila maglalaban. Nanyo ah, 14312 0. Okay. Press natin to, 14312. Ito siya, Lodi, oh. Ayan. Oh. Ito nga, Lodi, ayan, kahit anong gawin natin, hindi na magtatagpo yung kanilang signal. Mayroon lang konti pero hindi na nakakaapekto yan. Kasi nga wala naman ng transmit to, wala nang transmit na mahina, yung para sa drive at para sa final ay nabura na, kundi audio na lang talaga yung nakukuha natin dito. Di ba? So hanggang dito muna, Lodi. Maraming salamat po at magandang buhay po sa ating lahat. Thank you.